Hindi kami nakapag-video sa loob dahil uh, may music. Ito yung mga kasama. Ito. Tuloy kami. Tuloy kami ng Canadian Tire para uh, bili ng bota. Gagamitin sa kabilang site. Ito, maliliit na ano, cart oh. Ay, ay, muntik pa akong madapa. Ano ba naman yan? Ayun. Mm-hmm. Nakatingin lang yung kwan sa akin, oh. Sabi niya, sino kaya tong nagbibideo na to? Dito tayo. Maglalakad tayo dito. Ito tayo na Canadian Tire. Canadian Tire. Ayan. Ah, ito pala yung one nito. Ayan, oh. Now I know. Ngayon ko lang nakita ito. Tsaka yung dahon niya parang plastic. Ito yung mga trailer na sinasabi nila dito. Dinudugtong sa truck. Truck. Ang truck naman na tinatawag nila dito is yung kagaya nun. Yung G M C na yun. Yun. May carrier yan sa likod. Brand. Saan tayo? Pasok tayo. Ay! Exit pala ito. Exit.
Ito lawang kon? Postcard? Oh.
Ito, ito, ito. Maliit lang. Yung isa. Ito, ito. Sira ito eh. Eh, angat mo yan. Yan.
Ah, wala. Ito lang.
Wala siyang ano eh.
Ang laki naman.
Yun lang.
Ayun na lang. Ano?
Carrier nila to eh.
O sige, eh, ito na yan.
Sige, sige.
Ay, basket lang.
Saan? Ay, ito na lang basket. Ito na lang pala oh. Mm. Yung ganito oh. Yung ganun, hindi nila na ano. Tingin tayo dun sa bota. Oh. Laki ta. Kargahan nila yan eh. <laughs> Ayun oh, yung ganito oh.
Eh, nilagay dun eh.
Tingnan mo, yung sa kanya.
Kung ano.
Yung bilhin bota. one hundred seventy-nine no?
Yan, yan din yung kay Curry, di ba?
Oo.
Pero dito, pwede na kasi makona naman siya. Ayan, ano.
Oo, pwede na yan. Canadian standard na rin siya eh.
Pattern to, di ba?
Oo.
Mas magulo.
Pero bota yung kailangan natin kasi maano doon.
Hmm.
Itong ganito, meron siyang ano, may heater eh. Oo. May kwan sa loob. May, oh, may foam. Ito oh.
Matigas din, di ba?
Oo. Dito ka makakabili ng mga tools. Lahat nandito. Canadian Tire. Oh, meron pa siyang tacker na ano oh. Di magazine. Ayan. Mastercraft. Pneumatic. Ayan. Pauwi na kami. Pauwi na. Nag-ikot-ikot. Ang aming binili ay ito lang. Ayan ang aming binili.
Para sa lagayan ng tools. Hindi kami nakabili ng bota. Mahal. Kailangan kasi yung bota pag pasimula ng ano, trabaho. Trabaho namin, gagawa kami ng forma sa pundasyon ng bahay. Maputik, kaya kailangan ng bota. Okay. Tuloy na. Uwi na. Inabot kami ng ilang oras kakatingin. Gusto kong bumili ng air gun pang hunting. Kaso kailangan pala ng lisensya. Kailangan mong mag-aral ng course para sa hunting. Sa uh, kuwan ng baril. Ano pa ba yung sabi kanina? Ah, pag training naman is sa uh, eight hours lang. Pag uh, crossbow, hindi mo na kailangan mag training ng kagaya sa air gun na kailangan pumunta sa office. Sa crossbow, online lang. Ayan. Ang ganda ng buhok niya. Ano? Ayun, no? Ganda na ng panahon. Simula nang tumubo yung damo. Mas maganda, mas maganda to ang kuwan na to pag nagkaroon na ng dahon yung mga kahoy na yan. Yan.